Saro ang gadan mantang duwa ang lugadan sa salpukan nin duwang motorsiklo sa Maharlika Highway, Purok dos, Barangay Camambugan, Camarines Norte, alas sais beinte nin aga kan nakalihis na Sabado, Oktubre labing-walo. Binisto ang nagadan na si alias Mel, kwarenta y singko anyos, may agom asin residente kan Purok uno, Barangay Bagang, parehong banwaan. Pigbisto man ang mga lugadan na sinda alias Ray, beinte anyos kan Purok kwatro, Barangay singko, pareho man na banwaan, asin ang backride kaining si alias Atan, beinte tres anyos kan Purok tres, Barangay Poblacion one kan nasabi man na banwaan. Basado sa inisyal na investigasyon, haling merkado publiko mabalyo kuta sa ibong na tinampo si alias Mel, lunad kan sa iyang motorsiklo kan masalpukan kaini ang papaabot man na motorsiklo, lunad man ang duwang lugadan na persona.
Ito po ay isang uh, intersection, ano? Kasi po kung nakita nila parehas ang kanilang uh, paparating at yung isa na may tatawid, ay hindi po siguro magkakabanggaan.
Pigdara pa man sinda sa ospital alagad pigdeklarang dead on arrival si alias Mel. Sigun sa otoridad, accident-prone area ang lugar kaya importante nanggad na maging alisto sa pagmamaneho.
Lagi po natin sinasabi na tayo po ay uh, mag-ingat at uh, yung sinasabi ko nga kanina, yung uh, tinatawag natin na uh, proceed with caution, yung ibig sabihin nun ay uh, uh, mag-ingat po tayo ng maayos at i-observe natin yung defensive driving para po tayo ay makaiwas sa ganito mga sakuna.
Mientras tanto, posibleng maatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide ang lugadan na motorista in kaso masunod din kaso ang pamilya kan nagadan na biktima. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.